Mabuhay mga kaibigan, ako si Dreamer, at maligayang pagdating sa ating masayang episode tungkol sa kaligayahan. Gusto niyo ba maging masaya? Siyempre naman, pero naitanong niyo na ba sa sarili niyo kung ano ang sikreto sa tunay na kaligayahan? Nasa tamang lugar kayo dahil ibubunyag natin ngayon ang mga sikreto para sa mas masaya at makabuluhang buhay. Humanda na kayo sa mga simple, ngunit epektibong tips na kayang magpabago sa araw-araw niyong pamumuhay. Ang kaligayahan ay mas malapit kaysa sa iniisip niyo. Hindi ito isang malayong pangarap o isang imposibleng makamit. Nandito lang ito at ngayon sa mismong sandaling ito, naghihintay lang na matuklasan at maranasan. Kailangan niyo lang malaman kung saan hahanapin at kung paano ito tatanggapin sa buhay niyo. Sikreto numero 1, magpasalamat araw-araw. Parang simple lang, pero napakalakas ng kapangyarihan ng pasasalamat. Ito ay pagkilala at pagpapahalaga sa mga meron tayo, at sa mga bagay na hindi lahat ay pinalad na magkaroon. Kapag naglaan kayo ng oras araw-araw para magpasalamat, inililipat niyo ang atensyon niyo mula sa mga bagay na wala kayo, patungo sa mga bagay na maswerte kayong meron. Kaya nitong baguhin ang pananaw niyo at magbigay sa inyo ng kapayapaan ng loob at saya. Kahit ang simpleng pag-appreciate sa maliliit na bagay ay kaya nang magpasaya sa inyo agad-agad. Ang init ng sikat ng araw sa umaga, ang aroma ng paborito niyong kape, o ang huni ng mga ibon, ang mga maliliit na sandali ng saya na ito ay nag-iipon at lumilikha ng mas masayang buhay. Sikreto numero 2, manatiling konektado. Sa abala nating mundo, madaling makaramdam ng pag-iisa, pero ang pakikipag-ugnayan sa kapwa ay mahalaga para sa ating kapakanan. Palibutan ang sarili niyo ng mga taong nagbibigay inspirasyon at sumusuporta sa inyo. Ang mga relasyong ito ang nagpapayaman sa ating mga kaluluwa at nagpapaalala sa atin na tayo ay minamahal. Maglaan ng oras kasama ang pamilya at mga kaibigan. Ang mga ugnayang ito ay nagbibigay sa atin ng pakiramdam na tayo ay kabilang at hindi nag-iisa sa ating paglalakbay. Nagbibigay sila ng ginhawa at saya, kahit sa pinakamahirap na panahon. Ang pakikisalamuha ay parang super fuel para sa kaligayahan. Pinaparami nito ang ating kagalakan at nagbibigay sa atin ng suporta sa mahihirap na panahon. Kaya naman, sikaping pagyamanin ang inyong mga relasyon at pahalagahan ang mga sandaling kasama ang inyong mga mahal sa buhay. Ang mga sandaling ito na magkakasama ay mahalaga at hindi mapapalitan. Sikreto numero 3. Kumilos.
Ang ehersisyo ay hindi lang para sa katawan, isa rin itong mabisang pang-boost ng mood. Kapag nag-ehersisyo kayo, naglalabas ang utak ng endorphin, ang happy hormones na nagpapasaya at nakakabawas ng stress. Ang regular na ehersisyo ay kayang baguhin ang buhay. Kahit mabilis na paglalakad, pagbibisikleta o masiglang pagsasayaw, maghanap ng aktibidad na gusto nyo at gawin itong bahagi ng inyong routine. Magugulat kayo kung gaano kayo bubuti ang pakiramdam. Ang importante ay ang regular na pagkilos at paghahanap ng kasiyahan sa napiling aktibidad. Kahit maikling paglalakad lang ay malaki na ang magagawa. Ang paggugol ng oras sa kalikasan, paghinga ng sariwang hangin, at paggalaw ng katawan ay nakakapagpawala ng stress at nakakapagpasigla ng kalooban. Ang kalikasan ay mayroong nakakakalma at nakapagpapalakas na epekto sa ating isipan. Sikreto numero 4, matuto ng bago. Ang pagkakaroon ng aktibo at matalas na isipan ay mahalaga para sa kaligayahan. Kapag hinamon niyo ang inyong sarili na matuto ng mga bagong kasanayan o kaalaman, pinasisigla niyo ang inyong utak at pinapataas ang inyong kumpiyansa sa sarili. Ang patuloy na pag-aaral ay pinagmumulan ng kasiyahan at personal na paglago. Pagluluto ng bagong recipe o pag-aaral ng bagong hobby, ang proseso ng pag-aaral ay nakakapukaw ng inspirasyon. Nagbukas ito ng mga bagong pinto at pinapanatili ang buhay na kawili-wili. Ang bawat bagong kasanayang natutunan ay isang personal na tagumpay. Ang aktibong pag-isip ay nagpapanatili ng magandang mood. Nagbibigay ito sa inyo ng pakiramdam ng tagumpay at layunin. Kaya, huwag kayong titigil sa pagtuklas, huwag kayong titigil sa pag-aaral, at panoorin niyong lumago ang inyong kaligayahan. Ang pagkamausisa at pagkatuto ay mga makapangyarihang puwersa para sa isang kasiya-siyang buhay. Sikreto numero 5, maging mapagbigay. Ang mga gawa ng kabaitan at pagbigay ay malalim na epekto sa ating kaligayahan. Kapag tinutulungan natin ang iba, hindi lang natin pinapaganda ang kanilang buhay, kundi pinayayaman din natin ang ating sarili. Ang pagiging mapagbigay ay lumiliha ng isang cycle ng kaligayahan at kagalingan. Ang mga gawa ng kabaitan ay hindi lang nakakatulong sa iba. Big time, nagdudulot din ito ng pakiramdam ng kasiyahan at kagalakan sa ating buhay. Ang pagboboluntaryo, pagbibigay ng donasyon, o simpleng pagtulong sa kapwa ay maaring lumikha ng domino effect ng kabutihan. Ang bawat maliit na bagay ay mahalaga at maaring gumawa ng pagbabago. Ang pasasalamat, pagpapahalaga na tatanggap natin bilang kapalit ay lubos na nakakagalak.
Ito ay isang paalala na tayong lahat ay magkakaugnay, at ang ating mga aksyon ay may halaga. Ang pagiging mapagbigay ay nagpapatibay sa ating pakiramdam ng pakikiisa sa isang komunidad. Tandaan na ang kaligayahan ay hindi isang destinasyon, ito ay isang kasyasyang paglalakbay. Tulad ng sinabi ni Santa Caterina, ang buong daan patungo sa langit ay langit na. Ang mahalaga ay hanapin ang saya sa kasalukuyang sandali at pahalagahan ang mismong paglalakbay. Ang buhay ay puno ng tagumpay at kabiguan, ngunit sa pamamagitan ng tamang pag-isip at saloobin, mahaharap natin ito ng may dignidad at positibo. Ang bawat araw ay isang bagong pagkakataon upang mahanap ang kaligayahan. Isabuhay ang mga tips na ito at panoorin niyong lumipad ang inyong kaligayahan na parang isang agila na nagsasaya sa ganda ng mundo mula sa itaas. Gawin ang mga sikretong ito bilang bahagi ng inyong pang-araw-araw na buhay at masaksihan mismo ang pagbago. Ang kaligayahan ay isang pagpipilian at sa pamamagitan ng mga simpleng pamamaraan na ito, maaari niyong piliin na mabuhay ng mas masaya at makabuluhan. Maglaan ng oras para lasapin ang bawat sandali. Patuloy na mangarap, patuloy na maging masaya. Tandaan na ang daan patungo sa kaligayahan ay isang patuloy na proseso at ang bawat hakbang na inyong ginagawa ay naglalapit sa inyo sa mas masigla at masayang buhay. Kaya patuloy na mangarap, patuloy na ngumiti, at maging masaya, at magiging masaya rin ang lahat ng nakapaligid sa inyo. Ang kaligayahan ay nasa paligid lang, abutin at kunin ito at ibahagi sa iba. The more you give, the more you receive. Break. Peace and happiness to all.